Sa kailaliman ng isang yungib, isang kumikislap na bilog na may mga tinik ang lumulutang sa ibabaw ng kumikinang na bughaw na lawa. Naglalakbay sa paligid ang mga pulutong ng may itim na dragon, ang kanilang mga pakpak ay nagtatapon ng anino sa mga pader. Sa gitna nito, isang babaeng anyo ng dragon ang humahaplos sa kumikislap na bilog, buong higpit itong binabantayan laban sa kapahamakan. Doon natin siya nakilala bilang ang Diyosa ng Ube na dragon na babae. Bigla na lamang yumanig ang kuweba, ang mga pagyanig nito ay naghanap ng daan papasok sa yungib, lumilikha ng nakapangingilabot na alingawngaw. Kumilos ang babae, dahan-daang iminulat ang kanyang mga mata, bakas ang pagkalito, mas mahigpit niyang niyakap ang may tinik na bilog, at kinakabahang tumingin-tingin sa paligid, worry bang may nahahalatang di inaasahan. Nang itaas niya ang kanyang paningin, natanaw niya ang isang dambuhalang dragon na lumilipad sa ibabaw ng kuweba sa kalangitan. Sa gitna ng ibabaw ng batuhang lupain, kumilos ang kanyang mga labi, bumubulong ng mga salita na nagpapakita ng unti-unting pagkabatid sa tunay na nangyayari. Worry bang nagulat siya, marahil sa tibay o muling pagbabalik ng isang nilalang na kanyang minamaliit. Muli niyang ibinalik ang pansin sa bilog na kumikislap na mahigpit niyang hawak. Mas diniin niya ito sa kanyang dibdib, habang ang kanyang matutulis na kuko ay bumaon sa ibabaw nito, parang pinapangalagaan ang pinakamahalagang hiyas sa kanyang buhay. Lumambot ang kanyang ekspresyon, at mahina niyang bumulong sa bilog, tinatawag itong kanyang anak. Ang tinig niya ay nagbago, nagiging banayad, habang binabanggit ang ama nito, isang taong inilarawan niyang kakaiba at natatangi. Ngunit bigla na lamang nagbago ang hangin sa paligid, isang pag-alon ng apoy na kulay ube ang lumukob sa kanya, nilalamon ang kanyang katawan, at unti-unti siyang nagbagong anyo, mula sa isang mapag-arugang ina tungo sa isang nakakatakot at nakapanghihilakbot na nilalang. Ang kanyang dating banayad na mukha ay napalitan ng mabagsik at makapangyarihang anyo. Isang tinig ang umalingawngaw sa yungib, tinutuya ang kanyang pagbabagong anyo, at hinahamon siyang kumilos. Mula sa apoy, isang dambuhalang dragon ang lumitaw, balot sa naglalagablab na ube na apoy, ang kanyang pag-ungol ay yumanig sa lupa, at ang buong yungib ay nanggatal sa bigat ng kanyang kapangyarihan. Sa malayo, lumitaw ang isang larangan ng digmaan, ang lupa ay natatabunan ng mga bangkay ng higanteng nilalang, mga naputol na galami at buntot na nagkalat sa mga lawa ng dugo. Mula sa gitna ng masaker, isang figure ang humakbang pasulong, isa siyang mandirigmang babae, nakabaluti ng puting bakal na may bakas ng dugong pula, siya ang walang iba kundi ang santo ng espada. Tahimik ngunit tiyak ang kanyang mga hakbang, malayo sa kaguluhan sa paligid, ang kanyang mga mata ay nakatutok sa dragon na ang apoy na ube ay sumasayaw sa dilim. Sa malamig ngunit matatag na tinig, tinawag niya itong ina ng mga ube na dragon, may halong akusasyon at hamon ang kanyang tinig. Tumugon ang dragon ng nakakalokong tawa, iniinsulto siya dahil sa dati niyang pagkatalo sa mga kuko ng isang griffin.
Tinatanong nito ang kanyang tapang, tinutuya ang kanyang kagustuhang muling sumalungat, ngunit hindi natinag ang mandirigma. Dahan-dahan niyang hinugot ang espada na kumikislap ng asul na liwanag, at buong tapang na idineklara na hindi niya kailanman kailangan ng proteksyon ng dragon. Sa halip, siya mismo ang nagparatang dito na nagbabanta sa kanyang bayan, at nangako na tatapusin ang paghahari nitong puno ng takot. Ang kanyang panata ay malinaw, ang buhay ng dragon ay wawakasan sa kanyang espada. Kasabay ng isang malakas na sigaw, siya'y sumugod pasulong, pinakawalan ng dambuhalang bughaw na enerhiya mula sa kanyang sandata, namula ang mga mata ng dragon sa matinding galit, at bumuka ang bibig upang ibuga ang rumaragasang apoy na ube. Nagbanggaan ang dalawang puwersa, bughaw laban sa ube, at sumabog sa isang nakapangingilabot na pagsabog. Yumayanig ang buong larangan, naghiwa-hiwalay ang lupa, at nagliparan ang mga bato, itinulak pabalik ang mandirigma, halos malunod sa tindi ng atake ng dragon, gumuho ang isang pader ng bato, iniwang guho at abo. Sa gitna ng kaguluhan, isang lalaki ang nagdive upang umiwas, halos mamatay sa apoy, nanginginig, tumingala siya sa dambuhalang dragon na nagmimistulang bundok na buhay, ngunit bago pa siya makakilos, isang matatag na kamay ang dumakip sa kanya mula sa likuran. Ito'y ang babae, umaakyat sa mga matatalim na kaliskis ng dragon ng may kahangahangang liksi, kumukulog ang enerhiyang ube sa paligid habang mabilis siyang gumagapang patungo sa ulo ng halimaw. Samantala, muling sumugod ang santo ng espada mula sa lupa, ang kanyang kumikislap na espada ay lalong kumain ng liwanag, at kanyang pinakawalan ng isang mabagsik na hiwa, tumama sa katawan ng dragon at muling lumikha ng isang dambuhalang pagyanig. Umuga ang buong larangan ng digmaan nang umatungal ang dragon sa sakit, ang katawan nito'y nagliliwanag ng nakakatakot sa kulay lilang enerhiya. "Umatras ka," sigaw ng mandirigma sa lalaki, mariin at may utos ang tinig niya, "Huwag kang makialam." Galit na galit ang dragon at nagpakawala ng panibagong atake, binuka nito ang napakalawak na bibig at pinalabas ang rumaragasang mahiwagang enerhiya, mula sa lupa'y biglang sumabog ang mga kristal na kulay lila, marahas na bumangon at tumarget sa mandirigma ng may nakamamanghang bilis, ang mga piraso'y dumaan sa larangan na parang mga sibat, winawasak ang lupa at lumilikha ng malalalim na hukay sa bawat tama. Isa sa mga piraso ang tumama sa dapat tatamaan, napasigaw ang lalaki sa matinding sakit ng muntikan ng tamaan ang kanyang binti, ang kanyang mga sigaw ay umalingawngaw sa buong larangan, nagngalit ang mandirigma, ngunit tumanggi siyang umurong, ang kanyang kumikislap na espada ay tumibok ng enerhiya habang siya'y naghahanda sa panibagong hampas, sa kabila ng matitinding hadlang, nanatiling buo ang kanyang loob, laban niya ito, isang digmaang para protektahan ang kanyang bayan at talunin ang dragon na banta sa lahat ng kanyang mahalaga. Muli umatungal ang dragon sa matinding galit, at tumawag ng panibagong alon ng mga kristal na pinupuno ng mahika, dumaluyong ang mga ito sa himpapawid ng may di masukat na bilis, layong lamunin ang kalaban, ngunit hindi natinag ang mandirigma.
Hawak ang kanyang kumikislap na asul na espada, pinawi niya ang agwat at pinakawalan ang kanyang pinakamalakas na teknik, ang espada, nagliliyab sa maningning na enerhiya, ay bumaon ng direkta sa dambuhalang katawan ng dragon. Ang puwersa ng kanyang atake, na tinatawag na Steel Gale, ay nagpakawala ng unos ng enerhiya na dumurog sa halimaw. Lumaganap ang mga pulang bitak sa mga kaliskis ng dragon habang bumibigay ang depensa nito. Sa sakit ay umatungal ito, bumagsak mula sa kalangitan at dumausdos sa lupa na may napakalakas na dagandong. Sa gitna ng guho, ang isang kumikislap na bilog na may mga tinik, na dati pinangangalagaan ng dragon, ay nakabasag sa lupa, naglalabas ng kakaibang kumikislap na likido. Sa kasunod na katahimikan, isang mas maliit na berdeng dragon ang lumitaw, nakadapo sa mabatong bangin. Ang mga kuko nito'y mahigpit na nakabaon sa gumuho ng bato, at ang mga mata ay nagliliyab sa mariing determinasyon. Samantala, nakatindig sa isang mataas na batong tila tore ang mandirigmang may gintong buhok. Tumutulo ang dugo mula sa kanyang mga sugat at ang kanyang mukha'y may mga gasgas mula sa mabangis na labanan. Hawak niya ang kanyang sugatang braso, ngunit nagsalita siya ng kalmado, mapanatag ang tinig. "Sa ulo mo sana ang puntirya ko," wika niya, mariin ang boses, ngunit tila mata mo lang ang nadaplisan. Ang Dragon Woman, sugatan at nagngingitngit, ay pilit bumangon, hingal at basag ang kanyang hininga, ngunit buo pa rin ang kanyang loob. "Baliw ka," sigaw niya, nakatitig ng masama sa mandirigma, "lalabanan kita hanggang kamatayan," at sa kabila ng mga sugat, sumugod siya ng buong tapang, walang bakas ng panghihina sa kanyang paninindigan. Ngunit bago pa man muling magsalpukan ang kanilang mga sandata, isang tinig ang umalingawngaw sa gitna ng kaguluhan, pumunit sa tensyon at nagpahinto sa kanilang dalawa. Ang biglaang pagdating ng anak ng dragon ay nagdulot ng pagkabigla at pagkabahala sa inang dragon. Ang batang dragon, nakalalabas pa lamang mula sa kanyang itlog, ay nagsimulang subukang lumipad sa unang pagkakataon, ngunit may napakahinang balanse. Habang ito'y umiindayog, mabilis itong bumagsak patungo sa lupa. Nakita ito ng inang dragon, kaya't agad siyang nagmadaling lumapit sa kanyang anak sa gitna ng kanyang pagkataranta. Napansin ng inang dragon ang paparating na Sword Saint, at alam niyang wala siyang laban dito. Sa harap ng paparating na panganib, mabilis niyang inutusan ang batang dragon na tumakas patungo sa isang natatanging lugar, isang santuario na nakatatak sa alaala ng bawat dragon, kung saan ito'y magiging ligtas. Sa isang desperadong sandali, ang matalim na espada ng Sword Saint ay bumagsak ng may eksaktong layunin. Sa isang iglap, ang ulo ng inang dragon ay nahulog sa lupa, at ang kanyang napakalaking katawan ay bumagsak na walang buhay. Sa tindi ng sakit at takot, tumakas ang batang dragon habang ang mga luha ay bumabagsak sa kanyang mga pisngi.
Habang ito'y desperadong tumatakas, isang itim na robe na salamangkero ang nagsimulang mag-ipon ng mahiwagang enerhiya, bumuo ng kumikinang na mga orb, at inalok na siya na ang hahabol sa dragon. Inilunsad niya ang sunod-sunod na mga orb ng enerhiya sa kalangitan, direktang nakatuon sa batang dragon. Sa kabutihang palad, matapos ang ilang hindi balanseng mga galaw, nagsimulang masanay ang batang dragon sa paglipad at naiwasan ang mga pag-atake. Habang patuloy ang salamangkero sa paghabol, ang mga mata ng batang dragon ay kumislap sa galit. Bigla itong bumaliktad sa ere at naglabas ng berdeng likido patungo sa salamangkero. Ang likido ay tumalsik sa mukha ng itim na robe na salamangkero, at agad niyang naramdaman ang masakit na pagkatunaw ng kanyang balat, na parang kinakain ng asido. Sa gitna ng matinding sakit, siya'y sumigaw at nagpumiglas sa lupa. Pagkatapos ng ilang magulong pagsisikap, nagawa ng paraan ni Sword Saint ang kanyang mukha, at nalagyan na ng isang potion upang linisin ang sugat, ngunit huli na ang lahat, isang bahagi ng kanyang mukha ang hindi na maibabalik sa dati, na lalong nagpaigting sa kanyang galit. Habang siya'y sumisigaw ng pagkadismaya, hinanap niya ang batang dragon sa kalangitan, ngunit ito'y naglaho na. Ang Sword Saint, na tila walang emosyon sa kanyang paghihirap, ay malamig na nagsabi, "Wala naman itong sinaktan na inosente, kaya't hahayaan ko itong mabuhay. Ngayon, kailangan nating umalis kaagad upang tumulong sa iba. Nais kong personal na lipulin ang tribo ng mga goblin na nagbabanta sa lungsod ng liwanag." Umalis ang dalawa sa lugar, iniwan ang bangkay ng inang dragon. Ilang sandali pagkatapos nilang umalis, isang kakaibang kulay rosas na enerhiya ang bumalot sa katawan ng ina ng dragon, at ang kanyang anyo ay nagsimulang magbago patungo sa isang napakalaki at kakaibang dragon. Samantala, napilitan ang Sword Saint at ang mago na lisanin ang Dragon Island sakay ng bangka, dahil hindi na magamit ng mago ang kanyang spell para sa object manipulation. Napagtanto niya na ang berdeng likido mula sa batang dragon ay may kakayahang sirain ang enerhiya ng mahika. Makalipas ang ilang oras, bumalik ang batang dragon sa patay na katawan ng kanyang ina. Ito'y umiyak ng labis, tila ulan ng mga luha na bumagsak mula sa kanyang mga mata. Nais nitong dalhin ang kanyang ina pabalik sa pugad ng mga dragon, kung saan naniniwala itong maaaring buhayin siya ng mga matatandang dragon, ngunit sa maliit nitong anyo, hindi nito kayang buhatin ang napakalaking katawan ng kanyang ina kahit anong pilit nito, at sa huli, siya'y napagod at bumagsak sa lupa. Ang batang dragon ay isang hybrid, isinilang mula sa pagsasama ng isang goblin at isang dragon. Dahil dito, minana nito ang kakayahan ng goblin na lumamon. Nilamon ng lungkot at pagsisisi, humingi ito ng tawad sa kanyang ina at sinimulang kainin ang katawan nito, determinado na makuha ang lakas na kailangan upang madala siya pabalik sa pugad.
Matapos lubusang lamunin ang kanyang ina, naramdaman ng batang dragon ang isang napakalakas na enerhiya sa kanyang kalooban, ang kanyang katawan ay mabilis na lumaki, nagbabago sa isang mas malaki at mas makapangyarihang nilalang. Mahigpit na hinawakan ng batang dragon ang ulo ng kanyang ina, pagkatapos ay malakas na pumagaspas ang kanyang mga pakpak at pumailanglang sa himpapawid, patungo sa pugad ng mga dragon ng may matibay na determinasyon. Pinangunahan ng dugo sa kanyang alaala, narating ng batang dragon ang pugad. Ito'y isang kakaibang at maringal na lugar, na ang lupa'y puno ng naglalakihang mga bitak, nagbubunyag ng kumikinang na agos ng mainit na lava sa ibaba. Sa gitna ay nakatayo ang isang napakalaking sinaunang puno, na ang baluktot na anyo ay kahawig ng mga masalimuot na kaliskis ng isang dragon. Natagpuan ng batang dragon ang isang bakanteng lugar malapit sa mga ugat ng puno at dahan-daang lumapag, hawak pa rin ang ulo ng kanyang ina. Nang tumama ang kanyang mga paa sa lupa, naglabas ito ng isang mahabang at malakas na alulong na umalingawngaw sa buong pugad, parehong nagpapahayag ng kanyang pagdating at paghingi ng tulong. Halos agad, lumitaw ang isang adultong dragon mula sa kanyang pinagtataguan. Bago pa man makapagpaliwanag ang batang dragon, sumugod ang adultong dragon ng may napakalakas na puwersa, pinadapa ang bata sa lupa, napakalakas ng impact na ang ulo ng ina nito ay tumilapon palayo. Mahigpit na hinawakan ng adultong dragon ang bata sa ilalim ng kanyang mga kuko, pagkatapos ay tumingin ito ng may paggalang patungo sa isang napakalaking figura na paparating mula sa kalaliman ng pugad. "Ang inyong kamahalan, nahuli ko ang isang kakaibang anyo ng dragon," sabi ng adultong dragon. Ang napakalaking figura ay walang iba kundi ang Dragon King, ang pinakamataas na pinuno ng lahat ng dragon sa rehiyon, at ang ina ng ina ng batang dragon. Lumapit siya ng may nakapanghihilakbot na aura, ang kanyang tingin ay malamig at marangal habang sinusuri ang batang dragon. Sa isang malalim at dumadagundong na tinig, tinanong niya, "Sino ka at bakit ka narito?" Nilakasan ng batang dragon ang kanyang loob at itinaas ang kanyang ulo, ang kanyang mga mata ay puno ng luha habang tumititig sa Dragon King. "Ito ang ulo ng aking ina," sigaw nito, "pumunta ako rito dahil sa alaala na iniwan niya sa akin, pakiusap, iligtas ninyo siya." Ang pakiusap ng batang dragon ay nakakuha ng pansin ng iba pang mga dragon sa pugad, isa-isa silang nagtipon, ang kanilang mga matay mausisa na nakatutok sa pugot na ulo na nakahiga sa malapit, may ilang yumuko upang suriin ang sugat, bumubulong ng panghihinayang. "Ang hiwang ito ay matalas at may taglay na banal na aura," sabi ng isang dragon. "Siguradong siya ang may gawa nito, sayang naman, si Philba na tagapagmana ng kristal at kapangyarihan ng Elder Dragon King, ngunit nagpumilit na makipagsapalaran sa labas, ito ang kanyang naging kapalaran." Lumapit ang Dragon King sa batang dragon, huminga ng malalim na tila may pinagtitibay.
Pagkalipas ng ilang saglit ng katahimikan, humarap ang Dragon King sa mga nakapaligid na dragon at nagdeklara sa isang seryosong tono, "Totoo, ang maliit na ito ay anak ni Philbos, ngunit hindi ito purong dugo ng dragon." Tinitigan niya ang maliit na dragon at tinanong, "Sino ang iyong ama?" Nanatiling tahimik ang maliit na dragon ng ilang sandali bago malungkot na sumagot, "Hindi ko kailanman nakilala ang aking ama, ngunit sinabi ng aking ina na siya ay isang goblin." Nababalot ng pagkagulat ang buong pugad, nag-ingay ang mga nakapaligid na dragon, puno ng hindi paniniwala, ang kanilang mga boses ay pumailanglang sa isang magulong sigawan, hindi nila matanggap na ang isang marangal na lahi ng dragon ay maaaring maghalo ng dugo sa isang mababang nilalang tulad ng isang goblin. Isang dragon ang umungol sa galit at sumugod ng may puot sa mukha, "Kung ito'y bahagi ng goblin, isa itong insulto sa ating lahi, Dragon King, hayaan mo akong lamunin ang abominasyong ito upang linisin ang ating kahihiyan." Nanlamig ang tingin ng Dragon King habang pinagmamasdan ang maliit na dragon, sa kaibuturan ng kanyang puso, naisip niya, ang batang ito ay isang inapo ng Elder Dragon King, ngunit sa kanyang pagpanaw, ang kristal at linya ng dugo ay nabubuhay na lamang sa maliit na ito. Gayunpaman, taglay nito ang dugo ng goblin, kung nais nitong manatili, kailangan nitong patunayan ang sarili nito. Matapos ang ilang sandaling pag-iisip, nagsalita ang Dragon King sa isang mabigat na tono, "Maliit na dragon, kung nais mong manatili dito at mailigtas ang iyong ina, kailangan mong patunayan ang iyong halaga, upang magawa yon, kailangan mong mabuhay." Ibinaling niya ang kanyang matapang na tingin sa adultong dragon na pumipigil sa maliit na dragon, "Talunin mo ang dragon nasa harap mo, kung hindi mo magagawa, huwag kang umasa ng anumang tulong." Agad na nagpakita ng matatalas na ngipin ang adultong dragon, kasabay ng malamig at nakakatakot na ngisi, "Maraming salamat, Dragon King, sa pagkakaloob ng karangalang ito, dudurugin ko ang runt na ito kaagad." Pagkatapos ay binuksan nito ang napakalaki nitong bibig, ipinakita ang mga ngiping tulad ng punyal, at sumugod sa maliit na dragon na may layuning tapusin agad ang laban. Mabilis na nagsimula ang labanan para sa kaligtasan. Agoy, may kakapanabik na naman tayong aabangan mga kamanwakal, kaya sabay nating abangan ito sa next Friday mga kamanyakol.